Kaso pagbalik ko nga, eto't may lumalangoy na sa kape ko. Diba? Nakaganti na nga rin ako sa inyo, sinayang nyo yung kape ko. Char! Good morning mga Marced Parsi! This is Mommy Roxanne at kung di ka pa nakafollow sa aking page, eh baka naman. So kaninang umaga nga pagkagising ko, eh naghilamos nga lang ako gamit nga tong Kojic tapos nagmumug lang ako ng tubig. Kaya siguro nung nakaraan tinitigyawat ako kasi tinatamad na naman nga ako maghilamos. Pagka ganito nga kagigising ko lang sa umaga, nagpapakulo agad ako ng tubig. Kayo ba, anong ginagawa nyo pagkagising nyo? Morning routine muna tayo ngayon para naman hindi kayo maboring sa kakalinis ko dito sa loob ng bahay. Ito pa nga yung tirang ulam namin kagabi at iinitin ko nga lang din to para ito na yung ulam namin mamayang pananghalian. Habang hindi pa nga kumukulo yung mainit na tubig, eh nagsampay muna ako dito ng mga nilaban ko kahapon. Sana nga lang din talaga at matuyo nga yan sa maghapon. At maya-maya eh pumasok na nga rin ako dito sa loob at sakto nga kumulo na nga rin tong tubig na pinakukulo ko. Kaya naman ito, sinalin ko na rin kagad dito sa thermos. Alam nyo ba, gusto ko na nga rin magpalit ng thermos kasi nga itong ginagamit ko is 1 liter lang yung capacity. Siguro kung dalawa lang kayo sa bahay o di kaya tipid lang kayo magkape sa isang araw, eh kasya na yan. Pero sa amin kasi napakahilig namin sa kape kaya naman hindi rin nagkakasya yan. Kaya naman sa loob ng isang araw, eh dalawang beses din kami nagpapakulo ng tubig. Nilagay ko nga muna dito sa may lamesa yung kape at hindi ko pa nga ito maiinom dahil sobrang init pa. Binuhos ko nga lang din sa lababo yung natirang tubig tas binalik ko na nga dito sa lagayan yung takore. Pagkatapos nga eh naisipan ko na nga rin magsaing para mamaya pagkagising ng mga bata eh kakain na lang kami. Isa't kalahating cup nga itong sinaing ko at abot na po yan hanggang gabi sa amin. Mahina nga yung tubig dito sa amin kaya antayin ko pang magkatubig yan at babalikan ko naman yung kape ko. Kaso pagbalik ko nga eto't may lumalangoy na sa kape ko. Naku po, inis na inis nga ako ng mga oras na to kasi ang dami ko pa namang nilagay dito na gatas. At dahil hindi ko na nga makape yung kape ko kaya naman tinuloy ko na nga itong pagsasaing ko rito. At itong kape dito ko na nga lang muna nilagay sa lababo at itatapon ko na nga yan mamaya. Pagkatapos ko nga itong masabawan, isinalang ko na nga rin dito sa kalan. Sa sobrang inis ko, imbis na magtimpla ako ng panibagong kape, eh nanghuli na nga lang din ako ng langaw. Abay, para makaganti na nga rin at eto nakaganti na nga ako. <laughs> Charis. Paano, napakalangaw nga ngayon at buti na nga lang din at meron akong ganitong nagagamit. O diba, nakaganti na nga rin ako sa inyo, sinayang nyo yung kape ko. Char. Maya-maya nga eh, naisipan ko na nga rin maligo at i-flex ko na nga sa inyo tong dry kong buhok. Ganito na nga yung itsura ng buhok ko at alam nyo ba, kakapariban ko lang nung December. Pero mga isang buwan lang siguro yung itsura ng buhok ko eh parang hindi na rebanded. At sakto nga, lagi itong dumadaan sa FYP ko at ang dami ko na nga rin nakikita na mami na gumagamit nito. Kaya naman napa-check out na nga ako nito at set nga to, shampoo na at saka keratin. Grabe pa naman yung buhok ko, alam nyo yung parang sobrang dry na dry at ang pangit talagang tignan. Sa pagsha-shampoo nga, etong tuktok lang naman yung sinashampoo ko tapos yung ilalim eh hindi na. At eto naman yung kasama niyang keratin, ang bango nga nito, mahahalin tulad mo yung amoy niya sa lotion. Sobrang bango niya tapos ang lambot-lambot niya sa buhok. Kinalat ko nga lang din dito sa buhok ko yung keratin at mga isang minuto ko nga rin itong binabad bago ko nga Nanlawan. Tuwang-tuwa nga ako kasi napakalambot niya sa buhok tapos ang bango-bango niya pa. Ito nga yung buhok ko pagkatapos ngang matuyo. Sa electric fan ko nga lang din to pinatuyo kasi wala naman akong hair blower. Oh, pak, sino ka dyan? Char! Kung gusto nyo nga rin matry itong hair keratin at saka shampoo ng Bremod, ilalagay ko na lang po ang link sa may comment section. Dahil malapit na nga magpasukan, umorder na nga rin pala ako ng bag na para kay Gia. Ang mura na nga ng ganitong bag, nasa 200 plus ko lang siya na check out, pero dati nasa 500 plus to. Kasi dati ganito talaga yung gusto kong bilhin para kay Sena, pero dahil namamahalan nga ako, kaya naman hindi ako nakabili. Pero hanggang ngayon nga eh, trending pa nga rin to, tapos bumaba na yung presyo niya, kaya naman napa-check out na ako. Medyo malaki na nga rin to at kasya na dyan yung limang libro, pati na nga rin yung 10 notebook ni Gia. Medyo maluwag pa nga sa loob at marami pa kayong pupwedeng ilagay. May pocket na nga rin siya dito sa may gilid na pwedeng paglagyan ng tumbler o di kaya ng payong. Kasya na nga rin sa harapan yung binili kong lagayan ng color, pati na nga rin yung pencil case ni Gia. Tuwang-tuwa nga yung mga anak ko at excited na nga daw silang pumasok kasi meron na nga silang mga gamit. Halos makukumpleto ko na rin kasi yung mga gamit nila sa school at kulang na nga lang sila ng baunan. At yun lang muna mga Mars at Parsi. Salamat sa panonood. Please like and follow and share this video.